Ganado sa umpisa si Jordan Poole, kaso natakot yata kay Draymond. Moses Moody na si ankle breaker hype. Ang Warriors bench, sinunog naman ni Klay Thompson ang depensa ng kalaban. Reunion ni Jordan Poole at Draymond Green, Warriors versus Wizards, tapatan ng old teammates. Sabay start na agad tayo in the first quarter kung saan good start nga para sa home team na Washington. Meron silang 10-4 lead at ang Warriors so far malamig nga ang shooting. Pero Draymond Green, Kuminga at Podziemski nagtulungan nga para biglang i-tie ang laban to 12 points nang trash talk pa dito si Draymond, Wizards timeout. Jordan Poole pagpasok na pagpasok, tiniraan agad ng 3-pointer si Steph, pasok yan, sinamahan pa ng layup. Umabot na nga rin sa 9-point lead itong kanyang team. Pero sa pagtatapos natin, Klay Thompson, inumpisahan nga ang run ng Warriors para nga makadikit sila 25-23 after the first quarter. Second quarter naman natin, ganado si Jordan Poole dito at ang Wizards binalik na sa 9 points ang lamang nila. Pero hindi naman pumayag dyan sina CP3 at ang Warriors at tinay muli nila ang laban na 33 points. Then after nyan, Chris Paul playmaking takeover na para nga sa kanyang koponan kung saan nahirapan na nga dito ang Wizards na sila'y pigilan, sila nang may hawak ng momentum this quarter ng ankle breaker pa itong si Moses Moody. At nang pagpasok pa nga ng mga starters ng Golden State Warriors, mas pinalaki pa nila ang lamang. Pero nang dahil nga sa fast-paced offense ng Washington at sa tulong at pangunguna din ni Kyle Kuzma, nakabalik muli sila sa laban. And surprisingly ay nawala nga ang aggressiveness si Jordan Poole nang pagbalik ni Draymond Green sa court. Naging passive na nga siya mga idol at nagmimintis pa sa easy layups gaya nito. Hindi nga nagpapansinan ng dalawa mga idol sa laban, 60-58 ang score natin after 2 quarters. Sa ating third quarter naman, Steph Curry lob pass agad kay Kuminga, din nakuha ng first points niya at kumuha pa mga idol ng signature look away 3-pointer niya. Pero the Wizards offense ay hindi nga nila mapigilan dito kaya naman hindi tuloy sila makalayo. Nakadikit lang ang Wizards sa kanila. Kaso nang dahil nga sa pagkalas sa depensa ng home team dito sa third quarter, biglang pinalobo ng mga dayo ang kanilang kalamangan to 14 points. Timeout nga dyan ng Washington. Ganda na nga rin ang moves dito ni JP kay Steph, kaso epic fail na mintis niya nga yan. Sa pagtatapos natin sa quarter, Klay Thompson lit the Wizards on fire mga idol. Binigyan nga sila ng apat na 3-pointers. Kaya naman ang laki na ng lamang ng Warriors, 98-75 matapos ng third quarter natin. At sa fourth quarter na nga natin, ganda ng umpisa dito ng Wizards. Nakabawi sila, binaba sa 15 points ang 23-point lead ng Warriors. Timeout tuloy sila. Pero after that timeout, hindi pa dyan natapos dahil unti-unti ngang kinayon ng home team ang kalamangan dito ng Warriors. Eventually, naging 12-point game na lamang tayo kaya naman another timeout ang tinawag ni Coach Kerr. Pero salamat nga sa pangunguna ni Stephen Curry, down in the end, tinulungan niya ang Warriors na magkaroon ng comfortable lead at ito'y nagresulta na nga ng panalo nila against nga dito kala Jordan Poole.